Ang mas higit nating padalisayin ay ang ating kalooban. Halina't maging bless, ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Lucas chapter eleven verse thirty-nine. Kayong mga Pariseyo, hinuhugasan ninyo ang labas ng baso at ng pinggan, ngunit ang loob ninyo'y punong-puno ng kasakiman at kasamaan. Masyado ba tayong nape-preoccupy ng concern na ayusin ang panlabas nating kaanyuan? Yung masyado tayong metikuloso na dapat malinis ang ating katawan, maganda ang ating kasuotan, maganda ang ating mukha, maganda ang ating pangangatawan. Pero nalilimutan natin ang isa sa pinakang mahalaga sa ating buhay, at yon ay ang kadalisayan ng ating kalooban. Kaya nga po napakalinaw ng paanyaya at paalala sa ating lahat ngayon ng ating Panginoong Hesukristo. Pagsumikapan at pagtiyagaan po natin na linisin ang ating puso upang sa gayon makita ito sa ating ginagawa at marinig ito sa ating sinasabi. Kung tayo man ay gumagawa ng kabutihan, nangangaral tayo ng magagandang bagay, sana po ang lahat ng ito ay nakaugat sa kabutihan at kadalisayan ng ating kalooban. Huwag na huwag po nating kakalimutan na ang mahalaga pa rin sa ating buhay ay malinis ang ating puso, dahil sa pusong ito, dito nananahan ang ating Panginoong Hesukristo. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.